Kaya nga po, Major Sir, I'll teach you. Next time, tanungin niyo po yon. Kasi pag sinabi niya na, o sige, magpapalay detector test ako, then ilay detector test niyo, doon makikita na wala siyang tinatago, wala siyang kinakatakutan.
Tuwa mo dahil natanggal siya sa serbisyo, pero hindi pa yun sapat para magkaroon kami ng ikangay ng tunay na kasiyahan dahil wala pa rin ang aming anak.
October 17 pa ng nakaraang taon, nang i-report ng kaanak na nawawala ang isang guro sa Batangas, at isang kilalang beauty pageant contestant, na si Catherine Camilon. Sa tagal ng panahon na hindi siya natatagpuan, aminado ang Philippine National Police, na lumiliit na umano ang tsansang makita pa ito ng may buhay.
As days pass by, ang masasabi ko lang, medyo mahirapan na tayo na mahanap yung body ni Miss Camilon. But again, we are still hoping bilang nga, sabi ko nga, bilang isang ama, bilang may pamilya din ako. So I'm still hoping na malulukit pa rin natin si Miss Camilon.
Gayunman, tiniyak ni PNP Chief General Benjamin Acorda Jr., na tuloy ang pagkalap nila ng ebidensya laban sa mga sospek at mastermind sa krimeng ginawa kay Miss Camilon, na walang iba kundi sina former Police Major Allan De Castro, at personal driver nitong si Jeffrey Magpantay. Sinibak sa serbisyo bilang pulis si De Castro, dahil sa kasong conduct unbecoming of a police officer, due to immorality and illicit relationship.
I would like to announce the dismissal of Police Major Alan Abenia De Castro from the PNP service effective January 16, 2024, signed by me. Were gathered from the affidavit from the friend of Miss Camilon. May mga photos and of course yung palitan nila ng text messages, no? Merong parts doon na pag hindi nagkakaintindihan itong si Major De Castro at itong si Catherine, doon nagsusumbong itong si Miss Camilon doon sa kaibigan niya.
With regards to the admin and criminal aspect of the crime committed or the act committed, pinapursige natin, yun nga, na-dismiss na yung ating si Major Castro, and also we are pursuing the criminal.
Pero, ayon sa abogado ni De Castro na si Attorney Ferdinand Benitez na pinagtawanan lamang ang kasong ito, mahina raw ang mga ebidensya ng PNP, kaya iaapila niya ang desisyon, na inaprubahan ng hepe ng Calabarzon PNP, na si Regional Director Paul Kenneth Lucas, ang dismissal order from the police service ni Police Major Allan De Castro.
Giit naman ng pulisya, na gagawin daw nila ang lahat para malinis ang kanilang hanay. Tiniyak din ni Acorda na poprotektahan ang seguridad ng pamilya ni Catherine Camilon.
Well, that is the side of the lawyer, but as far as the PNP is concerned, we'll do our best sa maabot ng aming makakaya that we will rid of our organization, Misfits and Scalawags. The local police, especially the RD of Pro 4A, to make the necessary arrangement and security measures para hindi naman masyadong mag-worry yung pamilya.
As of today, sir, wala pa po tayo sigurong ano dyan, legal ground para mag-request ng hold departure order. Unless otherwise may warrant na or
Patrolling and visitation dun sa house nila. Nagdagdag kami ng seguridad sa pamilya, mas hinigpitan pa namin yung pagpapatrolya dun sa bahay nila as instructed ng ating higher headquarters.
Samantala, itutuloy naman sa Lunes ang preliminary investigation ng reklamong isinampa, na kidnapping at serious illegal detention, laban sa mga prime suspect na sina Allan De Castro at driver nitong si Jeffrey Magpantay. Inaabangan naman kung dadalo na si De Castro sa pagdinig, lalo't wala na siya sa restrictive custody ng PNP, matapos matanggal sa pagkapulis.
Pinapanaginipan ko lang siya. Umuwi siya sa bahay. O, nasa bahay na siya. Ganun. Yun. Normal na panaginip sa akin ang kagabi na umuwi na siya. Kung sila walang itinatago, bakit hindi sila magsasalita, di ba? Sana kahit sinong magtanong sa kanila, sino kumausap sa kanila, kung wala talaga silang tinatago, kailangan silang, oh, haharapin ko kayo, tanungin niyo ako. Itutuloy ho ito. Hindi ho po pwede nang wala, hindi ito, dahil wala ho ang aming anak eh. Hindi pa ho namin siya nakikita, hindi namin alam, wala kaming alam.
Kung matatandaan, ay hindi siya dumalo sa mga nakaraang pagdinig, dahil sa iba't ibang dahilan, pero inamin rin ng kanyang abogado sa huli, na ayaw lamang daw ni De Castro ng publicity, dahil kahihiyan daw ito sa kanyang pagkatao at pamilya.
I think yung publicity, he does not really want that publicity.
Inamin rin daw ng sospek na si De Castro, na masama ang loob niya, dahil sinisira daw ng isyong ito ang kanyang reputasyon at dignidad, sa pagkawala ng kanyang karelasyong si Catherine.
Well, of course, medyo masama loob niya. But I think yun lang masasabi ko for
Samantala, tila galit na galit na rin ang mga tagapagsubaybay sa kasong ito, dahil bukod sa nauumay na raw sila sa mga dahilan ng pulisya, ay palagi lamang daw ganito ang takbo ng kaso, na parang usad pagong, kapag pulis mismo ang sangkot sa krimen.
Nung una pa lamang, umasa na ako. Hanggang sa ngayon, Naasa ako na mabibigyang linaw ito na kailangan kung ano yung totoo, yun ang maging ika nga maging resulta ng problemang ito. Kailangan kong malaman, kailangan kong maintindihan kung ano ba ang totoo, kung nasaan ang aming anak. Dahil ang aming anak ay mahalaga, mahalaga siya sa amin. Kailangan naming malaman na nasaan ba siya. Bilang tao, bilang ina, na sila na may tao rin, na kailangan naman magsalita sila. Yun lang naman ang hinihiling namin eh, yung malaman namin kung ano ang totoo.
Kung tutusin daw, ay nariyan na ang mga ebidensya at dalawang testigo na nakakita sa mga nangyari, pero bakit parang nahirapan pa raw ang PNP na hanapin ang nawawalang beauty queen? Mas madali naman daw sana sa kapulisan na paaminin sina De Castro at Jeffrey Magpantay, pero parang mas inaalagaan pa raw nila ang mga ito, at sunod-sunuran lamang sa kung anong gusto ng mga sospek. Hinahayaang gumamit ng cellphone, hinahayaang hindi dumalo sa preliminary investigation, hindi kinunan ng DNA testing dahil ayaw ng sospek, at higit sa lahat, hindi nila ito pinapaamin gaya ng nakasanayang ginagawa nila sa mga sospek na sibilyan.
Tuwa mo dahil natanggal siya sa serbisyo, pero hindi pa yun sapat para magkaroon kami ng ikangay ng tunay na kasiyahan dahil wala pa rin ang aming anak. Ang hihilingin namin, dapat nandyan pa rin siya na nababantayan, alam kung ano yung ginagalaw niya para may kasiguraduhan. Hindi siya makalabas, hindi siya makaalis ng bansa. Hindi mawawala yung pangamba mo dahil pag-aalala namin. Pero sinabi naman sa amin ng mga pulis dito sa amin sa Tuwi na magbibigay naman sila ng seguridad sa amin na huwag kaming mag-aalala dahil hindi naman nila kami pababayaan. Niraramdam ko na naandyan laang siya. Pilit ko yung pinaglalabanan. Pilit kong pinagpapakatatagan dahil ako'y ina na nangungulila sa anak. Naghihintay sa anak. Araw-araw yan.
Para sa iba pang karagdagang mga balita ng Senyora Buzz, ay mag-comment lamang po, mag-like at mag-share sa video na ito, at huwag po nating kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Maraming salamat po sa inyong panonood.